Sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Heavens Arena ay kilala bilang isa sa pinakamalaking istruktura, isang lugar kung saan ang mga mandirigma ay nakikipaglaban upang umakyat sa mataas na mga palapag, nagkakamit ng yaman, karangalan at lakas. Ngunit sino nga ba ang nagtatag ng lugar na ito? Isang malalim na teorya ang nagsasabi na si Don Freecs, ang misteryosong tagapagsulat ng East at West Volumes ng Journey to the New World, ay siya ring nagtatag ng Heavens Arena. Ang teoryang ito ay naglalayong ipaliwanag ang posibleng koneksyon ni Don Freecs sa Heavens Arena at kung bakit niya ito itinatag. Sino nga ba si Don Freecs? Si Don Freecs ay isang sinaunang manlalakbay na hunter na nakarating sa Dark Continent na higit 300 taon nang nakalipas. Siya ang manunulat ng dalawang bahagi ng Journey to the New World, isang libro na naglalaman ng kanyang mga karanasan at pagtuklas sa Dark Continent. Bagamat napakakaunting impormasyon ang nalalaman tungkol sa kanya, siya ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang nilalang dahil sa kanyang kakayahang mabuhay sa Dark Continent sa loob ng napakahabang panahon. Bago tayo magpatuloy sa ating video, gusto ko lang i-shoutout si Kajit Warrior, si July Calambre at si Glenn Halili. Maraming maraming salamat sa palaging pagbisita sa ating channel. Ang Heavens Arena ay hindi lamang isang gusali. Ito ay isang arena kung saan ang mga mandirigma mula sa iba't ibang dako ng mundo ay maaaring magpakita ng kanilang lakas at kakayahan. Sa bawat laban, ang mga kalahok ay may pagkakataong umakyat ng palapag at maging mas malakas na parang isang metapora para sa isang pagsubok na nag-aakyat ng antas ng isang tao. Isang bagay na maaaring nauugnay sa mentalidad ni Don Freecs. Bakit itinatag ni Don Freecs ang Heavens Arena? Una, ang pagpapatuloy ng kaalaman at pagsasanay. Si Don Freecs bilang isang hunter at isang manlalakbay ay malamang na nauunawaan ang halaga ng patuloy na pagsasanay at pag-unlad. Sa kanyang paglalakbay sa Dark Continent, malamang na nasaksian niya ang pagsubok na kinakailangan upang mabuhay at magtagumpay. Ang pagtatag ng Heavens Arena ay maaaring isa sa kanyang mga paraan upang ipasa ang kanyang kaalaman at karanasan sa mga susunod na henerasyon. Nagbibigay ng isang ligtas na lugar kung saan ang mga mandirigma ay maaaring sumubok ng kanilang mga kakayahan sa isang kontroladong kapaligiran. Pangalawa, ang paglikha ng isang sentrong pangkasaysayan. Bilang isang tao na nagtagal ng mahigit 300 taon, si Don Freecs ay malamang nakakita ng maraming pagbabago sa mundo. Maaring itinaguyod niya ang Heavens Arena bilang isang sentrong pangkasaysayan na magdudulot ng mahabang kasaysayan ng pagsubok at pagtuklas sa mga tao. Ang arena ay maaaring maglingkod bilang isang monumento sa kanyang pagnanais na palakasin ang sangkatauhan at tiyak na ang mga susunod na henerasyon ay may kakayahang harapin ang mga hamon ng Dark Continent.
Pangatlo, ang pagsubok sa kakayahan ng tao. Si Don Freecs ay maaaring nagtatag ng Heavens Arena upang subukin ang kakayahan ng mga tao na umakyat sa pinakamataas na antas ng kanilang potensyal. Tulad ng kanyang pakikipagsapalaran sa Dark Continent, nais niya makita kung may iba pang mga tao na makakaya ang parehong pagsubok. Ang Heavens Arena ay isang simbolo ng walang katapusang laban ng tao laban sa kanilang mga limitasyon. Isang lugar kung saan ang mga pinakamahusay ay maaaring patunayan ang kanilang mga sarili. Pang-apat, isang paraan ng pagpili ng mga karapat-dapat na mandirigma. Maaaring ginamit ni Don Freecs ang Heavens Arena bilang isang paraan upang piliin ang mga pinakamahusay na mandirigma na may potensyal na harapin ang mga panganib ng Dark Continent. Ang mga mandirigmang umaabot sa tuktok ng Heavens Arena ay maaaring maging mga tagapagmana ng kanyang misyon, handang harapin ang mga panganib na kanyang hinaharap sa kanyang mga paglalakbay. Ang teoryang ito ay nagmumungkahi na si Don Freecs bilang isang napakatalino at napakapraktikal na nilalang ay maaaring siya ang nagtatag ng Heavens Arena bilang isang pamana ng kanyang pagnanais na palakasin ang sangkatauhan at tiyak na ang mga susunod na henerasyon ay may kakayahang harapin ang anumang hamon, kahit pa ang Dark Continent. Bagamat ito ay isang haka-haka lamang, ang ideyang ito ay nagbibigay ng malalim na koneksyon sa pagitan ng Heavens Arena at ang misteryosong karakter na si Don Freecs. Nagpapalawak ng kahulugan ng arena bilang hindi lamang isang lugar ng labanan, kundi isang simbolo ng walang katapusang pag-unlad at pagsubok sa kakayahan ng mga tao. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video.